Sumiklab ang sunog sa bahagi ng Parola Compound sa Maynila kaninang umaga. Wala nang naisalbang gamit ang ilang residente sa bilis ng pagkalat ng apoy. Nasa frontline ng balitang yan, si Gary De Leon.
Mula sa malayo pa lang ay kita na ang makapal na usok mula sa mga nasusunog na bahay sa Parola Compound sa Maynila, alas onse ng umaga kanina. Paitim ng paitim ang usok habang tumatagal. May ilang residenteng umakyat na sa bubong para buhusan ng tubig ang napakalaking apoy. Mabilis na kumalat ang apoy, kaya ang ilang nasunugan wala nang nagawa kundi manood habang natutupok ang kanilang mga bahay. May ilang napagsalba pa ng gamit at pumwesto sa gilid ng kalsada, pero may ilang naagarang lumikas.
Hindi rin, biglaan lang eh. Tumakbo lang din naman kami. Pagdating namin, ano na, ah, malaki na yung apoy po.
Wala kami nasalba. Wala, natataranta kami. Dahil uh, malapit na apoy eh.
Nahirapan ang mga bombero sa pag-apula sa apoy dahil makitid ang mga daan. Inabot din ng higit isang oras bago naapula ang apoy. Dalawampung bahay ang natupok at limampung pamilya ang apektado. Wala namang napaulat na nasaktan sa insidente. Iniimbestigahan pa ang sanhi ng sunog at kabuuang halaga ng pinsala nito. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.